Pinalalakas pa ng D S W D Region twelve at Sultan Mastura L G U ang ugnayan sa pagpapatupad ng Walang Gutom Program. Nakipagpulong ang mga kawani ng programa kay Sultan Mastura Mayor Datu Mando Mastura para sa mas epektibo at sistematikong pagpapatupad ng programa. Ang kwentong serbisyo publiko mula kay Jen Garcia.
Nakipagpulong ang mga kawani ng Walang Gutom Program ng D S W D kay Sultan Mastura Mayor Datu Mando Mastura araw ng Huwebes, July twenty-four, para sa mas epektibo at sistematikong pagpapatupad ng programa. Ayon sa lokal na pamahalaan, nakatuon ang programa sa pagbibigay ng tuloy-tuloy na suporta sa mga benepisyaryo upang mapaunlad ang kanilang kalagayan, partikular ang kanilang nutrisyon. Ang inisyatibong ito ay bahagi ng direktiba ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior na tiyakin ang zero hunger sa sambayanang Pilipino sa pamamagitan ng mga programang nakasentro sa food security at pagbibigay tulong sa mga pinakanangangailangan sa komunidad. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.